Yan ang linaw po ng ating tubig. May, magandang umaga.
Umaga.
Yan si Mami po. Tayo po itatawid sa ilog at gawa ng tayo po mag-harvest ngayong umaga ng ating mais. Binisita ko po nung isang araw ay ano na, pwede na po. Ay ngayong umaga ay tayo mag-harvest po. Linaw po, oh, hindi nakakapagkabit tayo ng tain. Siguro po may hipo na naman dito. What's up mga kaparmbin, magandang umaga po. Napakaganda po ng ating umaga. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang makasama po natin si Mami, May. Yan.
Opo.
Tayo po ay mag-harvest ngayong umaga. Yan ang bilis po ng panahon. Tayo naman po ay mag-harvest. Salamat po sa araw-araw na blessing po sa atin ng Panginoon. Salamat po. Yan, ang ganda po ng ating umaga. Oh.
Dilat na dilat na agad ang araw.
Napakaganda po ng panahon. Matindi na po ang init. May plano po ulit tayo mga kaparmbin dito.
Ito ay. Nasa
Gawa ng wari ko po ay mag-iinit nga po. Tapos ay medyo naambon-ambon po, naulan. Ay ari po ay iganang iga na po ating ano, tubigan, ari.
abot pa ito.
Ay sabi ko po kay mami ay gagraskatirin nga po uli ari.
Ito na pagarasan mo. Abot pa nga.
At tataniman po natin ng mais. Ayun doon sa tabing ilog po na project natin ay doon po muna yun. Hindi po muna natin yung gagalawin at medyo mainit po ang panahon ay.
Walang kukuha ng pambilig ba?
Ay may kukunan po tayo ng pandilig kaya lang ay di mano-mano po doon.
Ah, malalim.
Oo, ay ang sabi ko po ay dini muna tayo sa tubigan. Ito naman po ay may makukunan tayo ng ano dito, tubig, yung sa ilog po. Tapos yung mais naman po ay hindi masyadong diligin. Malapit na po yung ating kubo ay na matapos, siguro may isang linggo na laang. E di ang sabi ko po ay dito po muna tayo sa ano, tubigan na uli. Gagraskatirin po ito. Subok po ulit tayo dito. Mais naman nga. Gawa ng ito mais po ay ano ay nagkaigi po, yun oh, malaguna. Ah, pati po damo ay malaguna po. Hindi na po natin namawir at dami nga po natin gawa ay sabi ko po ay ano, di ang plano nga po ay taniman na lang po uli ng bago. Diretso linis na po itong ating maisan. Kasama na rin po itong ating ano ay itong ating kukunan ng mais sa bagong tataniman natin. Pag ganito po ito, yan. Yun po uli. Are po ang ating maisan. Yan ang lago po ng ating damo. Okay lang po yan. At may bunga naman aring mais. Ay, kinakain na pala may oh. Sayang. Are po oh. Pwede pa kayo itong kinainan may. Sa manok ano. Ito po.
Yan oh. May akin na. Sako po. Dito muna tayo sa unang linya. Papunta diyan. Yung isang malaki-laking sako. Yan, dami sako ni mami ay. Baka tatlong sako po agad ang dala.
Sabi mo kasi, madami.
Ano kaya? Malam ng lahat. Are, oh.
Isa iyo.
Hindi na po natin tatabasin at ito nga po sa isang araw ay ano, may plano po ulit tayo dito. Puro plano po tayo. Pero may na rin po yung may plano lagi. At
Pare, testing lang ho.
tinisting natin po ari ay.
Tinesting din hindi pa basa.
Oh. Pero
May bunga.
nagkabunga po ay di
Ingatan mo na.
yan po. Oh. Malalaki naman po ang puso ay oh. Ano kaya ang laman nito?
Kahit yung maliit kunan mo. May laman yun.
May laman din. Tayo po nakabuta. May ari oh. Ari po oh.
Hindi ko na ikakay.
Kapag po nagtag-init ay di maganda po ito. Magkakaigi uli. Ay may kinainan talaga may. Pwede kaya ito.
Sabi ako.
Mabait ano.
Sukal eh.
Kinainan po ng daga oh. Magaganda naman po oh. Dili po tayo pa unahan ang linya. Oh. Ganda naman po ay oh.
Laki eh. Ay.
Oh, laki oh.
Ay.
Oh. Are po oh. Yan. Kaya maganda po yan oh.
Sabi niya ako.
Mayo, tamo napakaganda.
Oo, laki.
Kahit po brown ang kanyang balat, malambot pa po siya oh. Panlaga po, merindahan.
Alam na sa susunod.
Oh. Oh.
Mm.
Alam na bang? Oh.
Ano na po ating nakuha oh. Kalahati sako na po. Marami pa po din eh. May lalaki din naman po ay oh. Ng puso oh. Ay kahit po aray madamo. Nagkaagi naman po ang ating tanim din eh. Oh.
Lalaki oh.
Ay ganda po oh.
Pero yung dalawa pa sa isang puno oh.
Ha?
Yung dalawa sa isang puno.
Ari po, tinan niyo po naman oh. Kaya lang ay may ano po ng mabait. Yung iba, may tama. Sa susunod po ay ano na.
Lilinisan na.
Lilinisan na po at nagkakaigi naman po ay. Yan ang mahal po naman ngayon ata nito. Magkano may ang kilo? 80 po ang kilo nito. Ay di naman po, oh, may harvest tayo. Kumbaga po ay libre na sa atin. Blessing na po are. Salamat po sa ano, blessing ng mais. Ang dami pala may. Ang lalaki po ng puso dun oh. Ito po ang nakakatuwa, yung harvest time po. Nakakawala po ito ng pagod, yung ganito. Namumunga po yung mga ating tanim.
Ang laki oh.
Ay, ang ganda oh.
Laki.
Nasaan? Meron.
Oh.
Yan, ang tuwa na naman po ng mga bata na rin. Oh. Pag inaisalin ay puno na.
Oh.
Ah, laki niyo.
Lalaki.
Uy.
Ah.
Oh, ganda oh.
Oo.
Are po yung nakuha ko doon sa kabilang pitak po sa baba. Ito. Kalahati sako po are. Tapos ito po yung dito sa taas ito.
Ano pa?
Meron pa po si mami.
Ayaw mo pasanin.
Nakuha. Dalawang balik tayo nito. Are po oh.
Padalawang, makakadalawang sako po tayo, ari po.
Pag naman, pag binalatan natin, di, wala akong lulutong ilalagay lahat.
Hindi muna. Yung iba lang.
Ay, nagbabalat ako ng ano,
Dalawang sako po. Aba, biruin mo po yun. Hindi natin ito inaasahan.
hindi na umasa.
Ay marami pa rin po tayo na-harvest po ay oh. Makakapagtanim tayo nito ulit. Yung lagkita naman. I-spiralin natin itong mga pitak dito, yung mga tungkol matitigas. Ibabanat po natin yung mais na. December pa naman po tayo gagawa ng ano ah.
Hindi dyan.
Tubigan ay ano pa po ngayon. August pa lang po ay di ilang buwan pa po. Dadalawang buwan naman po ito mahigit. Makaka-harvest pa tayo ng isa bago magtubigan tayo. Yan. Wala tayo panali niyo. Yan po. Oh. Puno na ari. Tapos ari po. Sasali natin din eh.
Ayan.
Hindi pa po tapos tayo manguha dito. Parang padulo pa. Babalagutin ito. Ay, hindi kaya ito.
Oo, hindi naman tayo magdalawang
Dalawang balik po talaga. Ang dami. Mamaya. Yan pong padulo, hindi pa.
Yung pampapang nga ako.
Ay, hindi pa rin. Ay, makakaisang sako pa po mahigit.
Ay, ito pala, oh.
Nakakulay pa. Ha? Ano yan?
Galing ka na doon?
Oo.
Bakit may isa pa akong nakita?
Siguro yun.
Walang laman?
Mahina yun.
Eh,
Tapos na po tayo mag-harvest. Ari po, padalawang sako na na-harvest natin. Yung pong isa, dinala ko na doon sa may dampa natin doon. Ay, doon po tayo magtatanggal ng ano, balat. Gawa ng init po din eh. Nasa ang karaman eh. Mga init ay. Doon na, malilom. Ano may? Ha? <laughs> Yan ang uhaw po ay. Hindi po nakapagdala tayo ng tubig.
kala ko madali na.
Kala po namin yan dali ay. Ari po pala yan namin natin nakuha ay.
Tingala tuloy ako.
Ay, mura. Wala diyang mabang. Ayan, rambutan may. Pang-alis sa uhaw. Lalo ako na uhaw ay pala.
Oo, parang makakapal na lamunan.
Ari po. Dito na po natin natanggalin ng balat. Ayan, bigat pa nga rin pagkadalhin doon sa bahay. Yan ang ating mais.
Alin yan? Una natin.
Lagi dito yung ating ano. Nakasilagmak na.
Ako na ano pa, ito.
Kapag po may tinanim pala, ano, sadyang may maaani tayo. Oh. Yan, ito. Anong ganda, saya.
Aray!
Yan.
<laughs> Ang sakit.
<laughs> Sorry.
Nadaganan ako.
Sa dami.
Oo.
Are po yung isa.
Huwag mo na iuho.
Ay, ito po pala yung na ano ni mami, oh. Are po. Yung nabalatan na doon. Madami pa rin are. Habang naghakot tayo nagbabalat pala yun.
Ay, para kako kung mayroong walang laman, di maiwanan ko na.
Oh, are po, tamo naman po ang ating mais, oh. Yan. Hindi naman po ganito lahat, kumbaga po ay di lahukan po. Pero ayos, maganda po. Oh. Saan ito, mi? Dito na.
Sa sako.
Dito na po. Sako na, diretso sako po ulit.
Dahan-dahanin mo ito, baka mga pisa.
Ah, sige. Yan, ay ganda po.
Tres.
Yan, anong lamig po din. Eh, pag doon po tayo magbabalat, ay.
Kahit po ganito, kinukuha ko po at akin pong yayasyasin.
Oo, yan eh, libreng ulam.
Pag po napagsama-sama na namin, ay maiigulay po.
Libreng ulam naman po. May dahon ng ampalaya pong ligaw.
Ang ginagawa ko po, pag marami, nilalagay ko po sa freezer, tapos hati-hati pagluluto.
Yan, ang sarap. Nakakailang araw po yun.
Paborito po ito ni Bunso ay gulay.
At yung iba pong magandang pwedeng ibinta, ibibinta po natin. Atin pong ibibili po ng binhi, yung lagkitan po.
Ito ah.
Kahit po isang kilo uli. Ayan, ang ganda nito.
Kasya na siguro yan dyan, ano.
Alin? Kasya na siguro.
Diyan na, malinis-linis yung sako mo.
Ito na. Para na po yung ating mais, nabalatan na natin. Oh. Ay, tingnan niyo po naman yung balat. Kung hindi natin po binalatan din eh. Ay, dala pa po natin sa bahay. Are, oh.
Nagdadalawang balik ah.
Dalawang balik din po. Eh, dito na po tayo nagbalat. Gawa ng ano, para isang abala na po. Ayan, dami din po. Oh. Kakaunti na po, are. Tayo po yung uuwi na at mag-aalmusal naman. Hindi pa po nakain eh.
Ito ba?
Diyan. Almusal po namin, ano, rambutan. Oh, yan. Hindi naman po na are nanakaw. Nakakainom naman po.
Nakahinog na.
Natapos na po tayo magbalat ng mais. Ito na po yung lahat. Ito po yung mga good na mais. Ito. Pwedeng pumili ng pambinta po dito. Tapos dito, are po ay yung mga pwedeng gulayin po are. Are, ang dami din po are. Tapos ganun din po are. Oh. Ito po yung mga ano, may mga bungi. Tapos ito yung mga good.
Tapos may bukod po tayo dito rin. Ara po sasako na natin at uuwi naman po tayo. Ito po ay ipa-plastic na doon mamaya. At ipopost ni Mami po sa Facebook ari. Makakapagbenta po tayo. Yung iba po ipamigay natin sa ano, kila inay po. Tapos maglalaga po tayo mamaya. Sana dalawang balik po tayo. Kung ito ay hindi natin binalatan. Yan, salamat po sa blessing natin. Oh. At tayo po ay patuloy pa rin po magtatanim ng mga gulay. Para walang ubos po ang blessing sa atin. Para hindi po tayo magutom. Sa panahon po ngayon ay dapat po lagi may tanim tayo. Yan ang mahal na po ng ano ngayon. Bigas, tsaka po yung mga bilihin.
Magkano ng bigas daw? 135.
Saan?
Sa tindahan.
135 na.
Oo, isang salop.
Ay isang kilo, ilan magkano?
Parang nasa mahigit 50.
Ayan ang mahal na nga po. Dito po ang salop sa ibang tindahan ay 135 po ang isang salop. Yun po ay 2.5 kilos.
2.4 lang yon.
Ah, 2.4 ano po yung kilo. Sa kilo, magkano yun? Naabot 50?
Mahigit.
50 mahigit po yung sa isang kilong bigas.
Dati 30, ano lang yun, 38.
Yan, ang mahal na nga po. Ay. Kailangan po tayo may mga ganitong tanim. Ang kagandahan po ngayon tanim ay ano, yung balinghoy po. Tsaka yung kamuting bagin. Yan ang magandang ipagtatanim natin. Wala na pong ibang ano, solusyon kundi yun. Kumbaga po ipang suporta din sa atin. Alternative po sa bigas. Ay tayo nga po ay inuuna lang natin itong mga itong trabaho dito ay saka tayo matanim din noon. Tayo po magtatanim pa rin sa bundok. Ay kaya nga lang po ay tayo nga po ay nakapaggawa po ng kubo, di yun po muna, bukas po muna doon. Ganun po ang ating gagawin. Kailangan po magtanim na magtanim ay. Isang sako din pala po ito. Isang sako po na malaki itong nakuha natin, tapos may kaunti din eh. Ara po idadalhin ni Mami Ari. Andito na po tayo sa bahay. Naglaga po tayo ng mais. Ito po. Oh. Makakatikim po ulit tayo ng ano, fresh na mais. Nilagang mais po. Maya maya po. Hindi pa po luto. Pero malambot na po ari.
Ito na po yung ating nilagang mais po, luto na. Ayan, ang sarap po na rin. Ito po yung ating pananghalian na ito. Kain po tayo. Andito po tayo sa kubo. At yung ating mais po ay ano, naka 20 kilos po. At ngayon po ay ang dami na pong na-order. Yan, bunso. Ay, utoy, asin, ang dami. At ipinost po ni Mami sa Facebook. Ay kanya-kanya na pong order. Nakakatuwa po, kaya po tayo ay magtatanim po uli ng bagong tanim. Yan, ang dami pong na-order ay. Are po, mais po, yan oh. Yan, kain po tayo. Isang planggana po are. Yan, ay. Nakakagulat ito yung ano, siling pan.
Saksak.
<laughs> Ay, anong dami pong na-order ay. Yan, okay na po. Utoy, dito ka, dito ka, utoy. Mangain tayo dito. Dali. Dali. Yan. Yan, merienda po tayo. Kain po. Kuya, ay, saan nasa doon si kuya?
Sanay na ako sa mais. Hindi na ako.
Manamis-namis po ay.
Bakit?
Bagong pitas po. Kuya nami.
Dito na ako.
80 po ang kilo, bigay ni mami. Pag po natawad, eh. Pinapatawad po, dalawa, 150 na lang. Yun yun.
Ito.